Guys, nandito mi karon sa akon guys, sa Albay. Sa Daraga Albay. Nag-abot na mi sa among customer. Ugma pa ang diskarga ni guys, ugma. Akong partner guys nagluto. Na among truck guys, ipalantaw na akong truck. Na among truck guys. Trailer ni siya. Trailer ni siya guys. Unya, nami baon nga kuan guys. Kini siya pang termos. Na init kayo. Magkape guys, diri ra mong kuha. Nana magkape. Init kayo na guys. Na init kayo na siya. Kape diretso man na sa makina guys. Tubig na. Nya napay gamay coolant na. Lami kay kape. Na akong 3 ay 7 way na hose hose supply. Tapos kana guys, kanang nakita niyo nga drum nga dako. Tubig na siya guys. Muna niyang kan water supply sa amo ang pang araw-araw na gamit, pagdungag, saing, magluto, maligo. Yan. Muna yung mga panghugas guys. Isang drum yan guys. Di na mo na kayang hotdon. Kami mga biyahero guys, naliligo pud mi mo usahay oy. Pag nakapahuway mi. Nga akong partner busy kayo. Sa kay luto ang dawana. So tanawon. Tanawon guys. Basa na mga partner, naon sa man ka? Pisik-pisik mga riya. Para magagarigo. Ah guys. Ay, kilala niya yan guys. Ang hito man na guys. Oh, hito. Na, luto may hito guys. Na, ang sipko ko. Na, kay di man ko pwede magbasa guys. Kay gikan sa biyahe. Na mo na siya. Mo na siya taga sipko nako. Na guys, among hito guys. Butangan niya nagsabon guys. <laughs> Butangan niya nagkuan. <laughs> Yan ang butangan kuan guys. Para dili na siya malangsa. Butangan niya nagjoy na. Napon may bawon joy eh. Na namong gripo oh. Na tubig ni siya guys. So tubig mo sulod ani. Napuno pa kayo. Sulit pa kay tinagugtukan ba? Na na siya guys. Shout out sa asawa ni. Nagkuhig ko biyahe kugihan kay siya. Ambot lang kas balay nila guys. Wag mo boy kugihan.
Ayo.
Hayang-hayang ra siguro silang balay siguro. <laughs> Hayang-hayang. Shout out ya sa asawa ni. Kini pangalan sa asawa ni. Kalimot ko pangalan sa asawa ni.
Rachel.
Ay Rachel, shout out sa imo ka Rachel. Namo ni siya ka Rachel oh. Basta na kami sa biyahe, mo na ni siya.
Nya nig-uli diha sa inyo ha. Palutoan din sing ani. Muna siya hito man ni. Na hito. Oh. Hito na oh. Dagko kay gihiwa oh. Na. Yan ako nung butangan kuan suka. Yang ihugas na karon suka ug yang lamason sa asin. Suka niya ang final niya nga hugas na guys. Kaning sprite. Kung na yang i-final nga hugas kay pangpahumot mo kuno na siya. Yan na din yung mga lamas oh. <laughs> Ah, kompleto na sa lamas. Oh. Di ko pwede magbasa kasi gihilot ko kasi niya. Pamassage ko chicks ba. Yeah.
Patay juga.
<laughs> Di, joke lang ay. Laki may naghilot sa pan. Di mo ko pwede magpahilot og bahay kay di kaya akong lawas. Tinggahian akong lawas. Ya, lawas pa lang na guys, gahi na kayo. <laughs> Labi na tong gamay lawas na. Tigang gahi ah. Na guys, oh. I-update na ako guys kanya kay magluto-luto man guys. Yan guys, nilagyan niya ng suka guys, tapos nilagyan na ng gamayng asin. Aw daghan kay asin. Na lamas-lamas na mikos-mikos ba, mikos-mikos yan, lamas-lamas oh. Ya, bubuan na lagi Sprite yung taod guys. Ya, mao na siya, shout out sa asawa diya ani. Sigihan gini mo luto ni siya na. Ay, may tungas kalibunan guys ha, lasang na likod na mo. Ah, sus. Hito, shout out sa mga kumakain ng hito dyan. Yummy, yummy yan, yummy, yummy. Na guys, tinapon niya guys, tapos binalawan niya ng tubig ulit. Ayan ang sikreto guys ng pagluto ng hito na hindi malansa. Para sabihin yung masarap talaga ang hito, ganyan ang paglinis. Linisan mabuti. Yan. Tapos binabad ng suka, lamas ng asin, banlaw ulit. Pansinin nyo guys, nag-iba na ang kulay. Oh. Tapos, yan guys. Yan. Ayan guys, nilagyan niya na ng ano guys, Sprite yan. Babad sa Sprite yan guys. Yan. Yan, babad sa Sprite. Pansin nyo, bumubula-bula yung ano guys, Sprite.
Wala kayo so kuan galon. Mas nagating
Mayroon kami bisita guys. Ayan o.
Device. Meron.
Bisita kami, may bisita.
Yung galon ano.
Yan guys, dito lang kami guys. Yan. Ayan o, yan. Yan yung drum namin. Doon kami nagluluto. Ayan o. Punta tayo sa niluto.
Yan. Kanin guys. Wow. Sarap. Yan guys, naghiwa ng lamas guys. Ang Ricardo guys, ayan o. Sakit sa mata yan guys. Ayan na guys, gilunod na guys. Gilunod na hito. Sus. Aghito, aghito. Hito. Guys, kimikos-mikos na guys. May paminta, may asin. Tapos napay kuan guys, pangpalami ba?
Kuwang pa na.
Apa? Gihiwa-hiwa, gihiwa-hiwa. Hiwa-hiwa pa. Gibudbud, gibudbud.
Mekos guys.
Gibudbud na guys. Wala na guys, gibudbud na.
Yan ako nagsuka guys.
Suka guys, suka.
Mekos nagsabaw guys.
Wow. Salang sa apoy guys.
Ito guys, oh, mekos-mekos na guys.
Among kanon guys. Oh, luto na guys oh. Jesus. Kalami. Inatadtad guys, ano na, kaon na. Ang among sitwasyon guys, nandito kami sa gilid ng kalsada guys, kurbada. Parking ng truck namin guys, pero mayroong warning device yan. Yan. Tapos, dire na sa gilid nagluto. Pero maluwag yan guys. Maluwag. Yan lang, dyan lang kami nagluluto. Guys, mausok-usok na guys. Ang yummy. Yan. Bango guys. Ang bango. Yummy. Sanduki. Yan. Sus. Yan.
Ay, banga-banga.
Ulami.
Ay, dami. Sus. Na, napitas agad oh.
Oh, malambot na yan. Lutong-luto na yan. Oh.
Grabe.
Sus, maanghang pa yan guys. Ang sarap naman.